Bango.
Ayan na yung may <laughs> Ay, naku na.
Bango.
Ayan na yung may <laughs> Ay, naku, naloka-loka na tayo. Ayan, titingin-tingin tayo ng mga prutas. Wow, ito yung pakwan na haba, pakwan na dilaw. At yung isa, pakwan na red. Ito pala yun. Ito yung pakwan na red. Yan. Ang daming prutas. Ang lalaki ng melon. 91 kalahating kilo. Ito yung isang uring pakwan na red. At ito naman yung yellow. Siyempre, ito yung aking mga paborito. Ang lalaki ng ubas. Ito naman ang ubas na pahaba. Ayan, gala-gala lang. Makabasag tayo. Ingat-ingat din tayo. Okay, viewers.
244 oh.
Okay. Uy, asawa ko, anong ginagawa mo dyan? Lumabas ka naman dyan. Okay.
Oh, ayan ang pinsan ko. <laughs> Ayan siya, oh. Baba naman siya dito. Punta.
Content lang.